Hello mga mi! Another day, another vlog! For today's video, itutuloy ko na nga itong aking pagsasampay na hindi ko natapos kahapon. Habang tulog pa nga si Xiamara, ito't minamadali ko na nga matapos ang aking pagsasampay. Dahil nga kapag nagising yun, mauudlot na naman yung pagsasampay ko, hindi ko alam kung anong oras ko na naman yan mapagpapatuloy. At hinahabol ko nga yan na matuyo agad dahil nga ang kalangitan ay makulimlim kasi nga tuwing hapon ay umuulan na. Ito na nga yung ikatlong araw ng paglalaba ko dahil nga inuunti-unti ko lang yung tambak na labahin. Hindi ko siya talaga kayang magawa ng isang araw lang. Kaya nga ganito na lang yung ginagawa kong diskarte dyan kahit napaputol-putol ang paglalaba ko, at least naunti-unti ko yung mga labahin ko. Nakakabilib talaga yung mga full-time mama na nasa bahay lang kasi napakarami ng energy. Nagagawa namin lahat ng mga bagay sa bahay kahit na paunti-unti, at least natatapos namin. Sa dami ng gawain ng isang mama, minsan napapagod na rin ako pero tuloy lang, laban lang para sa aking mga anak. Sa ngayon kasi ito lang ang mabibigay ko sa kanila, yung effort ko bilang isang ina. Hindi ko man sila mabigyan ng mga material na bagay, at least maipakita at maparamdam ko sa kanila ang aking pagmamahal sa pamamagitan ng ganitong pagseserbisyo sa kanila. Kaya nga lagi kong hinihiling sa ating Diyos Ama na bigyan niya ako ng lakas sa araw-araw para magawa ko ng matiwasay ang aking mga gawain at pag-aalaga sa aking mga anak. At yan na nga, marami na nga akong nailagay sa hanger at sinasabit ko na nga doon banda sa bubungan para mahanginan agad at mabilis matuyo. Nakakangawit nga lang mi yung pagsungkit-sungkit dyan sa taas ng bubong. Shoutout nga pala sa Dada Erlinda ko na nagbigay ng maraming hanger. Kaya hindi na ako nahihirapan magsampay dahil nga marami na kaming hanger. Thank you po, Dada Erlinda! Maraming salamat din po sa mga patuloy na nanonood ng aking mini vlog. Hindi pala talaga madali maging isang vlogger kasi nga ito nga full-time mama, tapos kailangan mong mag-edit, kailangan mong gawin yung mga gawaing bahay at the same time. Kaya hanggat kaya ko mag-edit at kaya ng oras ko, patuloy pa rin akong gagawa ng mini vlog para sa inyo, sa mga nanonood palagi at saka mga nagla-like, nagsishare. Paki-comment naman po kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan nakarating ang mini vlog na to. Tapos na nga ako magsampay at pahinga-pahinga din naman pag may time. Kaya ito, nakaupo na ako at mamaya gagala na kami papunta doon sa aking Tita Mercy para mag-enjoy ang aking baby. At yan ay yung mga sinampay ko, napakarami pero makulimlim ang ating kalangitan. Kaya pasyal muna kami sa kabila sa Block seventy-five sa aking tita dahil andun yung mga pamangkin ko. Makikipaglaro si Xiamara. Until next video, bye!